Ang bilis. Tapos na agad. Ito na lang. Siguro ito five lang to. Saba.
Located ang Al-Karama Fish Market sa heart of Karama.
Ayan. Oh, ayan na. Hindi kita naririnig, Daddy. Dito naman tayo ngayon sa Karama Fish Market. Para maiba naman.
Mas maliit at luma ito compared dun sa pinupuntahan naming waterfront market. Pero, kompleto rin dito. May meat, fish, vegetables, fruits, poultry products, at grocery items din. Dito muna kami sa aming suking bilihan ng fruits and vegetables. Kay Suki. Tara, pasok tayo. Dito kami madalas bumili kapag nasa Karama area kami at lalo na ng pandemic. May kabayan staff sila kaya siguro maraming kabayan na customers. Bukod sa mabait yung may-ari. Magaling magpatawad kahit wala kang kasalanan. Kompleto rin sila ng prutas dito. Mas compact lang silang tingnan kasi mas maliit yung place compared sa waterfront market.
Okay lang to.
Oo, okay lang yan. Kanong pakwan mo ngayon?
Ano bibili natin, Daddy?
Dagdagan ko lang yan.
Mga pang pakbet.
Pero na pampakbet, dadagdagan ko na.
Ah, bili din tayo ng ampalaya.
No.
Ampalaya, talong, kompleto dito. Tsaka ito pa, oh.
Minsan feeling ko nasa Pilipinas ako kasi nandito rin naman yung mga gulay sa atin. May saluyot din nga, tsaka dahon ng malunggay. Tsaka malunggay na bunga din, meron din dito. Nung breastfeeding pa ako, dito rin kami nakakahanap ng malunggay leaves. Diba? Saya.
Ano pa?
Marami pa.
Ito naman sa area na to, nandito yung mga prutas at saka gulay na pre-packed na. Kumbaga, special sila. Ayan, may saba din tsaka langka.
Hindi naman. Bawal pa, Daddy.
Tara, tawid naman tayo papunta sa isdaan. Three stores for fish, one store for, um, chicken, at tapos isa lang sa meat.
Meron tayo sa mga isda.
Isa din to sa mga suki naming tindahan ng fish. Kaya tignan natin kung makakatawad tayo. Medyo mahal ngayon ang fish dahil katatapos lang ang bagyo.
How much is hasa-hasa? Oh, ayun lang.
Kaya lang, parang times four yung presyo niya dun sa waterfront market.
Magkano daw?
Tingnan natin kung makakatawad si Mister. Meron din silang pusit, uh, seafood, at, uh, marami pang mga nakastock dyan sa mga ano nila, containers nila.
I think since marami nga ang affected ng bagyo, mahirap ang transport.
Maliit nga lang kumpara dun sa waterfront market.
So konti lang ang customers nila.
Pero marami ding mga isda.
Small, small.
Ano, Daddy?
Um,
Ito na lang. Siguro ito five lang to.
eto sampu.
Sampu maliliit. Magkano daw yan?
Quince. Small, small only.
Quince kasi nga naman bumagyo.
Small only.
Ikaw naman, Daddy.
Small only. One and a half.
Hindi na pumunta sa kabila.
Two kilo na.
Isa lang. O kahit, sige ikaw, tuna para hindi. O, tuna pala, Daddy.
Two kilo? Small. Big three na.
Ano pa ba yung iba mong fish dito, kuya? What else do you have?
Yellow pin.
Yellowfin. Dito lang ba tayo pupunta sa kabila pa? Hindi na.
Ay, hindi yan yellow pin.
Ay, marami pa siyang ibang isda. Ayan. Pero o, ano, konti nga lang na ano, no? Konti lang na quantity.
Ah, ah.
Dalawang kilo.
Ah. Dagdag ah.
Dalawang kilo.
Dagdag ah.
Meron dalawang kilo at dalawang guhit.
Ayoko na ng hipon.
Four. Uh, other fish.
Pusit how much?
May tatago dito ano, ano, halaan.
Oh, that one no good.
one kilogram.
Yeah. Not good talaga.
Tilapia. Ba't di ko nakita yung tilapia kanina? Ah, may mga nakatago pa pala sila.
Ay, mga fresh na lang yung dating.
Tingnan natin yung tilapia.
Ay, very big.
No small one.
How much tilapia now?
Quince.
Sampu only. Small only, small. No small?
Yeah, small. Yeah. Yeah, small.
When did this arrive? Today?
Hmm? Yeah, today. Tatlo chip.
No small?
This small one, one kilo, three piece.
Oh, sige, pwede na yan.
Ayun.
Hatiin naman.
Okay.
Missy, Daddy.
Today. More than one kilo for you know, problem quince, okay?
More than kilo.
Yeah. More than. Lodi.
Okay. Game na.
അടിപൊളി അത്തോളി.
Lahat na yun, Daddy. Isang kilo, isang kilong tilapia, dalawang kilong hala.
Fresh അത്തോലി ഇന്ന് അത്തോലി വേറെ വേറെ കാണിച്ചു തരാം, ഇതല്ല അത്തോലി.
Hasa-hasa. Hasa-hasa ba yun, Daddy? Tsaka isang kilong...
How much bangus pare? Pare.
Tilapia only cleaning?
Ah, cleaning only. Bangus, how much na? Bangus. Isang piraso bangus, gusto mo?
Pwede naman.
അല്ല,
Daing lang, padaing.
Sige. Okay na, yung libre na yung palinis. Ah, yun ang maganda dito. Libre yung palinis.
No, this bangus. Isa. One, one bangus. What's that?
So dilis, dilis.
What's that?
Mm, this one.
Bago pala yung bangus.
Yeah, malaki.
Okay, this one.
Yan.
Okay.
Can you, ah, ano, hilain mo nga, Daddy?
Pull, pull.
Pasabi mo mga hilain niya ano.
Pull, pull, pull.
Full.
That's okay.
Pull.
Full only clean.
This one.
No, ah, ah.
Pull, then clean. Dying, dying, dying.
Dying, dying, dying.
You know, if you pull it, all the, yeah, not, not remove, it will, it will be grouped together.
Bone remove. Brilliano.
So it will be easier to eat.
Ah, sige. Only one piece. This one.
Kalis case?
No.
No need.
No kalis case.
No.
No need.
Iniyaw.
No, daing.
Uh, dying.
Dying. Okay. Boneless? No.
No need.
No boneless, only dying.
No need boneless. Ang hirap ng boneless. May dagdag ba yung pag boneless, Daddy?
Hindi niya magagawa yun.
Ah.
Dito sa market na to, free na ang cleaning unlike sa waterfront market.
Daddy, tingnan ko lang yung palinis. Ang galing.
And since kami lang ang customer, mabilis niyang natapos.
Ang bilis. Tapos na agad.
You go to the beach side.
Oh, we will go to the beef side. Okay.
Dying only, dying only.
Magkano na lahat?
Quince, okay? No.
Galing, nagdadaing. Gara.
Sajid.
Ay, don't remove the black one.
Ano yan?
Bill dekho. हाँ.
Thank you.
Video, video.
Sila ka natin?
Wa YouTube ah, YouTube.
Hindi na, okay na yun.
YouTube ah?
YouTube yan. <laughs>
Yeah. After you will YouTube ah.
Oh, quince, twenty-five, forty, forty, quince, fifty-five,
Quince. forty. sixty-five.
Hmm?
twenty-five,
five.
forty plus fifteen, fifty-five.
fifty-five, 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 thirty.
Plus thirty. How much?
eighty-five.
Ochenta cinco,
eighty-five.
eighty-five.
Wala ko, tatawad ka pa eh. Tapos na, no?
How much hipon?
Huwag na maghipon, Daddy.
Hipon veinticinco, treinta.
Huwag na.
Oh.
Next time naman.
Hipon kalate no, kalate, no?
No, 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 no.
We just ate the hipon.
Next time.
Next time naman. Thank you so much.
Okay, next time. You long time, no?
F three, F three.
Too much long time. Okay.
Yeah, because we are go we went to we are go, uh, going to waterfront.
You come in next time here.
Yes. Daddy, wait. Meat shop. Meat shop.
Ayan, lipat naman tayo dito sa meat section.
Karne. So tayo sa karne. Beef naman dito, beef. Yan. Ano bibilhin, Daddy?
Ito laman.
Ano ba yan?
Laman.
Ah,
Laman lang.
mga bulalo. Galing eh.
O pang nilaga na lang. O laman.
Pwede din naman, nilaga.
Nilaga na lang.
Mabili ka na rin ito kasi gusto mo yan, di ba?
Ah. How much kilo?
Ilan ba? Isang kilo?
One.
Okay. Iba pa cubes cubes mo na din ba?
Ah, cubes.
Ayan, bibili kami ng isang kilo ng beef cubes at saka yung pangbulalo.
Bawal na ang papaitan. Hindi naghihiwa. Yung yun ang naghihiwa. Tingnan mo yung
Grabe ka naman. Nakakatakot naman, kuya. Tapos na, dito pang bulalo, bibili ba tayo?
Which one?
Ilang kilo?
Oh, one point two, almost.
one point five. Oh, lahat yan? Nagsugat na yata siya dati kasi meron siyang ano sugat na. Ang kamay mo. Tigas.
Although, sanay na ako makakita ng yan, ganyan, na kinakat yung mga buto-buto. Natakot pa rin ako. Para, para sa kanya. Ayan o, nakakatakot kasi ang talim niyan.
Thank you. Mas matagal pa hindi dito kaysa dun sa kabila.
So ayan, tapos na kami sa meat section.
Thank you so much.
Babalikan na namin yung mga gulay na pinamili namin.
Ha?
Para lang kami nasa Pilipinas, diba? Iniiwan yung mga pinamili dun sa isang tindahan, tapos babalikan lang pagka uwi na. Ganyan din kasi ginagawa namin sa probinsya.
Good.
Hindi ito yung one week supply namin kasi additional na lang to.
Tayo. Nakabili na tayo ng gulay, prutas, uh, beef, saka isda.
Pero lilista ko pa rin para may idea kayo kung magkano yung mga bilihin dito sa Dubai. Salamat sa pagsama sa amin sa aming palengke adventure.
Ano, Daddy? Pasok na ako.
Hanggang sa susunod. Pasensya na nga pala, medyo paos ako ha.
Let's go.